Nag-expect ka ato, Sir Slater, nga ikaw mabig winner?
Wala oy.
Wala gyud.
Wala. <laughs> Katawanan kay akong gidag yun, murag lima ra man siguro ka brief ug lima ka t-shirt. <laughs> Kaya ano ra ba ko expect na yung mga butang nga kailangan nimo bayran in other ways because kuwang ka sa knowledge. Daghan kag mga gastuonon ug mga problema na i-face na imong kailangan bayran in other means because wa nimo bayri ang sakto nga tao.
No.
Ang sakto nga knowledge. <laughs> Sorry ah.
Nakarelate ko, sir. <laughs> Are there also moments nga kanang medyo nag-aaway mo, wala mo gatingog?
Oh, dapat. Naa gyud siya. And I think wa man gyud siguro wala. Pero rare, rare. I would say maybe 2, 3 times a year. Mura mo suryaan niya, murag, ah, okay, sabot na ko asa ka gikan, sabot ka asa ko gikan. Tanaw na to, ato makita ko maagi.
Ali na, uban ta, kay mas gipalig-on pa, chit-chat ato ni.
Maayong buntag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Ania ta dinhi sa Cebu karon <laughs> kay naay gibisita si Uncle nga usa ka warehouse sa Regan Industrial Sales Incorporated, no? Kay inyong uncle murag kuan daw kintahay inyong uncle diha, ambassador daw kintahay, no?
Endorser na.
Ah, endorser dai. <laughs> Ditingog naman ka, sir. <laughs> Anyway, kay siyempre inyong uncle naay ginapatukod inyong uncle sa iyahang tiny farmhouse ba, naa siya i-extension didto. Unya nabal-an man ako nga mobisita man daw dinhi ang isa sa mga ngilngig nga engineer sa Pilipinas. Mangutana ra gid unta ko, mga tips ba, mga do's and don'ts, mga tips pag-abot sa pagpatukod og balay. Pero ni ana inyong uncle dili pwede nga dili ni siya machitchat. Mao na nga dako pod kong pasalamat sa Regan, no, kay nahitabo gyud ni siya nga dream chit chat kay permente gyud intawo ni siya i-request ning akong mga tigsubaybay dinhi. Ania na sa programang Binisaya sa Chit Chat ato ni. Wala nay lain pa ang pinakagwapo nga engineer, pinakangilngig, Slater Young. Sir, salamat jud kaayo, sir.
Thank you, thank you, thank you. Thank you,
Grabe ka salamat, sir.
Salamat po sa pag-imbitar nako dire. Ako murag lingaw mo ni, dugay na ko kabuhat og interview.
Interview.
Oo.
Sus, may na lang, sir, kay ako may ay mohang murag first nga nabalikan sa interview, sir. Tama ba?
Mao na, mao na. Oh, ikaw gyud.
Di ako gyud. <laughs> Daghan gyud kay ko gusto nga mga pangutana, Sir Slater.
Sige.
<laughs>
Sa tinuod lang, lipay ko aning interview kay pwede ta magbinisaya.
Mao gyud kay binisaya mo ni sir.
Oh, basig sa among YouTube, sa among podcast, maglisod di man binisaya. Kaya usahay murag kita lahi biya gyud kanang atong utok pa mo storya ta unsa ganito yung Tagalog gani.
<laughs> Mao, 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 mao. Pero nakulbaan ko, sir, kay usahay biya mga Englishero biya gyud mong duha ni <laughs> Ma'am Chris.
Di sa akong YouTube mag-English yun ko kay parang mas daghan lang makasabot ba. English, Tagalog. Kay di po na ko kaya mag-Tagalog nga straight Straight.
Straight.
Oo. Kung Bisaya, away problema pare nga ni. Away problema pero kung akong Sagulan, no.
Mo na nga masagulan yung English. Oo. Si Sir Slater, bag-o ka nga ingon gyud nga nailado as Slater Young. Sa una pa, sir, sa eskwelahan, ano na gyud ka kanang ilado na gyud ka sa eskwelahan pa sa una, sir?
<laughs> Late bloomer mo ko. Kanang murag nailado ra ko pag apil na ko sa PBB ana kanang
Pero before PBB, Sir Slater, unsa man kanang shy boy ba ka?
Oh, hilumon kayo, introverted.
Ana ba?
Di ka
Introverted oh, kabalo gyud ko ana. Oh. Amo ba, sir? <laughs> So high school to college di kay kaingon nga gauyab-uyab.
Murag pag abot ako sa college, isa pa akong uyab pag human ako sa college. Duha, duha day, duha. Oh. Pero murag nakauyab ko so good ko ana, second year college na.
Second year college na.
So, uwahay gyud.
Nganong engineering man ang imuhang gisudlan?
Ah, akong papa, kuan gyud siya kanang engineer man gyud akong papa.
I see.
Contractor. So kita gatukod ani bodega dire.
Yes mo, tama.
Ah, akong igsuon day, wala ko ilabot sa ilang kanang steel nga kuan, pero I used to work with them. So Magkuy-kuy ko sa akong papa sa mga site.
I see.
Muna nganong sa pagskwela nako, sayon na lang pud kay
Ah, na naman kay ano, exposure.
Oo, kita na ka unsay pasabot nila ba.
Muna kay exposure.
So Wala siya.
Ah, so naa na gyud sa Dughan ang engineering, sir.
Murag ingana gyud.
Murag ingana.
Oo.
<laughs> Unya human ka ni graduate, ni sulod kag PBB, that was 2011, 12.
2010, nigawas mi 2011 na.
2011 na, tama, tama. Kato human na ka atog eskwela man.
Human na, nagtrabaho na ko ato sa akong papa nga dugay pud to na mong istorya ay kay nganong mo ganahan ko mangitag problema, mangitag sakit daw sa ulo. <laughs> At that time, murag ko wa pa ko kibaw kung unsa akong ganahan sa buhaton sa kinabuhi ba. Murag kanang tibok tibok kinabuhi nako, engineer ra ka, mao na nimong buhat, trabaho ko sa akong papa, pero murag wala gani kay koy feeling kung unsa pa may naa dira sa kalibutan. Kaya na, so timing lang na ni dool nako, ganahan ka mo audition for PBB, tan-aw na ko Na kay potential.
Amo ba?
<laughs> Oh. Nakita na ko niya sa Facebook, timing murag at that time si KC Concepcion anhi siya. Gud may kaila gud, ko artista ato nga time. Unya igagaw siya sa akong barkada. Nagkakita lang mi sa picture, nagpicture kuyog niya gi-post sa Facebook niya, nagtaganay. Niya kato nga manager nakita ko niya dito pagtag. Siya, "Ah, ako i-message be." Di message niya nako. Siya, "Ah, ganahan ka mga artista?" Ko, "Scam <laughs> siguro." So, wa na ko tubag ah. Then ibalik siya message siya, "Mo anak ko Cebu, ko ni Sam Milby. Manager ko ni Sam. Ko akong gakuyog siguro sila. Tinuod siguro ni."
Matuo giga. Oh.
Oh, so adto ko dito. Ingon siya na suway lang. Wa may mawa kung musuway ka niya, kung di nimo para nimo dili ang showbiz para nimo, pwede naman kang balik. So mao po na akong istorya sa akong papa ug mama. Murag, At that time, wa pa may mga social media, di ba? Paila na ta si dad.
<laughs> Register pa mo to sa una?
<laughs> Ingana pa ni murag atong tan-aw sa artista world kay gubot ba, daghang scandal, daghang issues. So sila di gyud sila ganahan ana para nako gikan gud mi og negosyante na kanang conservative. Pero na Hinahinay rag dawat niya, pagdaog nako murag maayo ra man og feedback, di nalipay ra pud sila.
Nahinay dawat. Okay ra. Oh.
Oo.
Pero katong before ka ni sulod, sir, niagi gyud kag audition nga, naagi audition.
Na may tawag nila og pag audition nimo, murag gi special pick ka in a way na murag uy, audition og appeal be.
Naagi audition.
Dili siya ingon nga sure naka-appeal. Oh, murag nga na ba? Ah.
Pero nag-expect ka ato, Sir Slater, nga ikaw yung mabig winner?
Wala oy.
Wala gyud
Wala <laughs> katawanan kay ako ang ningon na sila, "Oh, padung na ta mo sud sa PBB house." Akong gidag yun murag lima ra man siguro ka brief ug lima ka t-shirt. <laughs> Kaya ano ra ba ko expect nga ano sila nga wa kay plano magdugay. Di timing na pod nga asa ko gapuyo didto kato akong manager, amigo na pud kay nako. Daghan kay siya brief nga kanang bag-o ba nga isa kadad-an lang ni. Oh, mo na to iyang mga sanina na lang ako gibira.
Imong ipangdala.
Mo na akong gipangdala.
How was it for you nga katong naa ka sa sulod sa bahay ni Kuya nga maski kinsa man imong kahalubilo didto?
Oh, culture shock yun kayo kay especially sa among season murag naabot na mig 30 ka Housemates.
30 mo kabuk.
Oh. Nya kami mo'y pinakadugay. Para nako nindot kay siyang experience kay makakita ka nga daghan pud kay klase nga tao sa kalibutan ba. Nya lahi-lahi og perspective.
So murag medyo nalahi pod imong personality ato, Sir Slater, murag na-develop gyud siya.
Nalahi pod. Pero akong tan-aw ang na-develop gyud nako murag sige sa pangutana nga unsa may na-learn nimo sa PBB ana, pero murag, usahay pwede ka mohatag og showbiz answer, pero para nako murag na-learn gyud ako nga uy, kayam din ako murag mo lead og grupo. Okay, basig talent sad gyud din ako nga na ba.
No. Kinsa nasuod nimo rito, sir?
Daghan bi akong nasuod dito. Si Divine number one. Suod kami kay kaila man mi siyang igsuon going in.
Ay, okay.
Oh, niya pagsuod niya, kailan ko ano niya, pero di pa mi kay kaila, pero dito mi nasuod niya. Napoy uban na murag nagrupo na gyud namo dito ba, na murag na barkada gani gyud.
Karon, Sir Slater, paggawas nimo sa bahay ni Kuya, how was the process ato, sir?
Kahinumdum jud ko the very first time na nakagawas niyo ko nangaon mig restaurant, yung tutok mga tao na ko murag sa problema niya.
<laughs> Nakalimot ka nga gikan ka sa loob.
Oo. Niya, uy, kaya sakto na ganun, di kailan ako karon. Nga na lang nga feeling niya. Pagsud gyud ako sa showbiz, didto ko na murag dako gyud kay siya nga adjustment sa akong side. Kay hilumon ra gyud kay ko na murag mustorya ra kog kanang naa ako'y kailangan nga ipagpalabas, pero di kay ko machika ba. Di ko machit-chat. <laughs> Daghan na gyud kaayo different walks of life nga ma-expose ka unya. Puro sila mga dagko kay na personality. Nya kita kanang murag Hilom lang ta ana, nangapa pa ba?
Yes.
Pero I feel like dako pud nga training na akong pagkauwaw medyo nawala.
Na-overcome gid nimo.
Oo, like sa una kung interviewon ko nimo gingani, murag boss, boss, oo, nya murag okay ra man di ay kay murag ang training man gud, akong papa taga probinsya man, akong mama pod murag dako sa kanang sa gawas niya.
Ana ba ka? <laughs>
Oh, diri sa Cebu, pero kanang conservative na family ba. Humble lang, hilom lang, ana. Okay ra pud yung mga masabaan tagamay.
<laughs> Pero gwapo siya nga training gid pod.
Gwapo,
You think na sa imuhang trabaho gyud as an engineer and for someone nga inyong background naagi mo gid mo yung mga businesses, nakatabang gyud pod ang PBB sa imuha, sir?
It's more of the self-confidence.
The self-confidence gyud, no?
Na kanang murag, Kaya mo gyud ako modaog og PBB, kaya gyud ako mo lead og grupo sa sud sa PBB na wa ko kaila. Wala ni nako sila sweldo, eh, wala ni nako sila bayre. Na kaya din lang mo patuon nako or mo sunod nako kung sakto lang nako pagada. Nadapod na nako nga, oh, it's more of the confidence, I would say.
After sa PBB nimo, sir, nag-stay pa ba ka for a while ato sa showbiz or
Oh. Nagstay ko og mga 2, 3 ka tuig. Testing lang, testing lang. Nya murag naka-realize ko nga murag di man gyud ni para ako. So nananghid ko sa akong mga kaila nga okay lang ba na reduce ako dire. Suway ko og magnegosyo ko sa Cebu.
Cebu.
So while I was doing mga showbiz gihapon ng mga stuff, mo lupad ko diri, nag-work on ko akong kaugalingong negosyo. Karon nahimo na siya Light Block.
Light Blocks,
Oh, so it's doing well. So murag pero at that time, ako pag yun taga-anhin ako diri, magtimpla ko sa akong masa, magkuan. Duha ra may kabuk ako ug isa ka tawo nga timpla-timpla ra gyud mi hantod makuha. Oh.
Kuyaw, ano? So ano gid ka nang tawag na hands-on gid kay sa kanang nga negosyo sa pagsugod, sir?
Pagsugod nako ani nga negosyo, wa mo budget kaayo. <laughs> So murag sugod ko palit kog mixer, kanang anong mixer ko na gamay gud.
Grabe
Nya murag pag una pa gyud kamot ra gyud, kamot na ako mismo na murag ganahan ko makahikap gyud sa produkto ba nga unsaon ni pagsakto nga timpla nyo, basa ko mga research paper hantod nakuha na. Karon natay mga 7 man siguro ka patent on this product that we have, yeah.
Pero grabe ang proseso, sir, no? Kay makahambol ba nga syempre pagtuo na mo nga Slater Young na gud na, so abi na mo gana murag diretso na na nga na ingon ana na nga negosyo, pero grabe imong giagian di ay.
Agi gyud sa tanan kanang Para nako murag sayo no kay ihuna-huna nga kay ikaw murag shortcut na nimo tanan.
Proseso.
Murag sa tinuod ana, ang tinuod, for example, pag gawas ato nga produkto, daghan kay ko giagian nga nisugod kog baligya, unya, uy, testing lang niha ana. Unya, pag nani pick up akong amigo, sige, testingan ako imong blocks niya, pag karga niya sa iyang pick up, pag uli abot niya sa iyang balay, nabuak. Bay, murag kailangan pa nimo improve bay, di pa nimo mabaligya. Sige. Pag medyo okay na ang produkto, ako mismo ang nagbaligya kay at that time, wa pa man ko'y kwarta eh ka-afford o hire og salesperson. Hinahinay lang yun, hinahinay lang until murag nakuha na. Na-evolve nga okay, maka-afford na kog tao nga okay, ikaw na baligya. Sa una ang opisina, Kani isa ra ka lamisa ana. <laughs> Kami tanan isa ka conference room. <laughs> Naa lang dira tanan niya. Lipay pud ko nga kaning mga tawhana, most of them are still working for me right now. Kita sad sila sa atong kuan ba, saka.
Magkagrabe ka humbling mapaminaw ni kay Sir Slater kay Kani lagi kay di ba ang generally ang impression gyud sa tao kay adunahan naman mo, Slater Young naman kanya, mura bitaw automatic na bitaw siya.
<laughs> Salamat.
Pero grabe gyud ay naa gyud ay proseso, sir. <laughs> Congrats, by the way.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Nya anyway, kano sa tuod ka nag-start og itong vlogging na gyud, Sir Slater?
<laughs> Nagsugod ra gyud ni siya kay agi sa pandemic. Kanang wala gyud ko'y gibuhat ka pandemic nga nasugod to siya kay naa ko'y mga amigo na mutawag na ko na, "Bay, unsa mo ning ingani, bay? Sakto niya ang gibuhat sa ako ang plumber or ingani. Himuan ganin ako video."
Video, Surprisingly,
Kasi interesado mga tao. Surprisingly, daghan gyud ay pud pareha og problema.
<laughs> You're really one of the kanang couples in the Philippines bitaw that almost everyone looks up to.
<laughs> Salamat.
Well, I should say, I should say, maski ako makaingon jud ko nga la, parang perfect couple. I know there's no such thing as a perfect couple or a perfect something, Right?
Usahay, sobraan.
Oo. Are there also moments nga kanang medyo nag-aaway mo, wala mo gatingog?
Oh, dapat naa gyud, especially pag we're spending a lot more time together after getting married, especially with kids. Mas naa gyud siya. And I think wa man gyud siguro wala. Pero rare, rare. I would say maybe two, three times a year na kanang maglingkod gyud mi na medyo init na storya ba.
Oo, oo.
Pero ang ganindot lang namo is it usually takes us maybe 2 hours, 3 hours niya. Storya ay lang magkasinabtanay. Usay, murag naa na siya ilawom na naghuna-huna nga for example ako, I tend to be sometimes musobraan sa trabaho, musobraan sa kuan, murag wa na mo ko nimo tagda. Usahay siya, siya sad masobraan sa mga anak na murag, "Uy, wa na mo ko nimo tagda."
<laughs>
Pero mo na mo suryaan niya murag, "Ah, okay, sabot na ko asa ka nigikan, sabot ka asa ko gikan. Tanaw na to atong makita og pamaagi." Ganong nakaingon ko na murag siya na gyud before her na ako'y mga lima ka book akong uyab before her. Nakaingon ko na sayon lagi ni nga karon na dili mi mag-away niya, murag basically unsa akong gihuna-huna mo pud yung gihuna-huna, kanang swak lang gani gyud.
Ka-jive mo.
Oh, nakaingon ko, ah, ngani gyud ini dapat nga kanang dili gani lisod nga pirmi mo magsigi og away niya, tarungon, away, tarungon, kani murag flow lang ba nga sakto lang. So dito ko nakaingon na, ah, wa na gyud ni siya.
You have two kids right now.
Ah.
Congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Mingon gyud ang mga tao nga kanang gyud nimo si Scotty.
<laughs> Tinuod sad gyud mo tan-aw ko murag makaingon ka sad ko na.
Makaingon siya, oh.
Pareha gyud bataan na.
Gani. Yeah, kani si Scotty, Sir Slater, by the way, I'd like to talk about a certain video gyud ninyo nga gi-upload. It was of Scotty wearing high heels, mga inana, like you as a father, like unsa ni siya sa imuha?
Di siya issue for me. It's not even, di gani siya mo register sa ako pag nagbuhat siya ato. Wa siya ni register that this is something that might be wrong or not. Pero kung maunsa mo gani siya sa pagdako niya, para nako asa siya mapunta, lipay ra gyud ko basta malipay siya. Mao gyud na ako ah.
Wow. Pero karon, how is it having like two kids?
Mas lisod siya, pero I'm happy that I have a wife that is very, very patient. I would say she's doing the bulk of the work. As much as I want to, kuan, naa man ko'y murag office sa gawas. Siya may naa sa balay gud permi. And so siya gud ang nagsige interact nila. I try to be there as much as possible, pero grabe gud kayo ang patience ni Chris when it comes to that side na siya gyud mo andam sila mga pagkaon, sa pagskwela, sa pag iya gyud ang hands-on tanan.
No?
So murag lipay kay ko nga naa ko'y ingana nga asawa <laughs> na mutabang nako sa mga ingana nga butang.
Wow. You as an engineer, like what I said ganina, ako gapatukod man gyud kog balay, extension sa balay. Actually, when I built the tiny house nako, I did not <laughs> hire an engineer, an Architect.
Architect.
Unya didto nako na-realize ba, one of the kani personal ning realizations nako ba nga had I hired kanang professional gid ay unta, mas nakatipid ko. <laughs> So, <laughs> yeah, ba na do's and don'ts, but unsay mga angay nga buhaton kung magpatukod og balay gyud?
Para nako, pinaka-importante is to hire the proper professionals. Uso man na diri sa Pilipinas na shortcut na to, mahal kaayo ang architect di na or i-underpay na to ang architect, total drawing ra man na. Pero pag abot ana, daghan ba kay ginagmay-ginagmay na murag you're always reinventing the wheel because you are not working with a professional. So there's knowledge debt ano atong tawag na murag na mga butang nga kailangan nimo bayran in other ways because kuwang ka sa knowledge. So, for example, when you build a house and wa ka ni agi og saktong engineer og saktong architect, daghan kag mga gastuonon ug mga problema na i-face na imong kailangan bayran in other means because wa nimo bayri ang sakto nga tao, ang sakto nga knowledge.
No.
<laughs> Sorry ah.
Ka-relate ko.
<laughs> Like, or even atong mga suppliers sayop-sayop or mahal or mailad ta sa atong mga suppliers kay wa may nitabang na to nga mo ni say dapat nimong buhaton. Or worst case scenario is wa na design og tarong imong balay, dili lig-on. Mahal kay gabayad kag papel, pero ang gibayran gyud nimo ana is not the paper, not the drawing, but the expertise of the person.
And the quality.
Oh.
Unsa may imuhang advice sa mga ingon ana, sir, nga let's say if they really cannot afford, are there any other ways?
Kung straight straight tayo lang gyud og storya, murag di gyud nato ma-shortcut ng mga professional. Kibaw ko na kaya. Kibaw ko nga posible na siya buhaton nga wala. And the quality would be lower, pero if you just go by the book na safety code na to, kana may nga na, daghan ma-miss out lang. Mora ako maingon. Pero kung papilion ko, kung mutukod ka og balay nga way expert or mopalit na lang ka from a developer nga low cost housing or kanang something very affordable. Kung ako lang, adto ko diri na lang, at least kani niagi ni og mga designer, niagi og kuan. As long as kibaw ta nga nindot og quality lang, murag na history ba kaysa sa balay na gi-shortcut. <laughs>
No.
Sorry, good sir.
<laughs> No, I mean, ikaw siguro makaingon siguro ka nga daghan pud siya labad sa ung wa nimo gi-expect kay paghukay pa lang daan, unsa man imong buhaton sa pundasyon, unsa man imong paghibaw nga gahi na siya.
<laughs> Lesson learned yan. <laughs> Kaya. Kaya gyud. Tinuod.
Nga kadaog na siya sa imong balay. Kailangan na siya og soil poisoning, kailangan na siya og dili malata sa ulan imong pundasyon, kailangan siya na unsa ka bag-a nga pundasyon imong kuan. Kung wa ka niagi ana, murag ma-shortcut man gud nato. Mamata-mata siguro, pero kasagaran ang buhaton is daghani na lang na, padaki na lang na, kay wa man na na-compute. So, nga na siya. Ang problema lang kay moagi ka sa pagpili sa labad. Daghan ra ba kayo sa construction industry nga mo promise the world to you na nindot yung gini, nindot yung gini, barato pag yun, ana ana. Paggamit nimo, problemado nga produkto.
No?
That's why again, with the knowledge and everything, mas daghan tag kaila na mas storya, mas maedukado ta sa ato ang mga purchase decisions.
In terms sa foundation, sir, ang ako amang good karon is more on the bakal man gyud siya. Ako na bal ang mga bakal, no, katong mga ingon ana mga Oh, tubo-tubo ra man, no nya.
Tubo-tubo.
Daghan pa di <laughs> kayong klase nga mga bakal.
Kani sila Regan, Regan Industrial Sales, dugay na kini namo sila katrabaho. They've been doing kanang mga ingana na murag unique na mga bakal. What most people will call unique, pero standard na siya sa construction actually. We've been working for them for 15, 20 years na siguro. Kanya mo ni gani nga bodega na among gitukod, gamit ni sa ilahang butaw gyud. Daghan og pros and cons ang bakal versus concrete mo na siya pangutana ko unsa. I would say bakal mas paspas. Pero bakal usahay bantayanan siya nga maayo ang motukod nga gitarong na og rust treatment na dili mo taya, unya kanang bolt sakto pagkahuot. May mga ingana pod ba na
When it comes to bakal man gyud, no. <laughs> When it comes to bakal, I just want mga awareness kay namang ginatawag ng mga dito tas mga baratuhon kanang di ba ginatawag ng mga ingon ana, sir?
Naitawag nila og undersized. Daghan kay pamaagi og pag-ilad ani. For example, kanang C4 lens, letter C na siya, gamit na siya sa kaning atop. Kanang C, pwede na nako kuhaan gamay dire og kuhaan gamay dire. So gamay na ang kanang tumoy. Pero pag tanaw nimo, mao man ni siya. Pero kana siya mga ginagmay na porsyento kung mailad mo kung gaana, nganong mas barato man ni siya. So ang nindot sa dana, kailangan sakto atong mga sources.
Lisod makasaligan ang pagmingon kag too good to be true nga barato ra kaysa sa maingon ka nga okay, dili man siya ingon nga mahal kaayo, but di po siya ingon nga barato, but kabalo ka nga quality gyud siya.
Lahi man guning maghunahuna ta nga long term. Kailangan mo mutukod tag balay, mutukod tag extension. Hunahuna ta nga dira ta maniguwang.
Mao gani.
Diba?
Mao gani.
Na dili siya ingon na para makatipid lang ko karon. Kung ako murag mas may pa nga mo ipon ta og a little bit more para maka-afford ta og ato ang balay nga quality.
Quality.
Pero tempting mo gud kayo nga murag mo naman ni akong kaya, pero na lang niya.
Mao bitaw.
You end up spending more over time.
No.
No.
Basta mingon gitag bakal, basta bakal Regan na gid.
<laughs> Ready na gyud na. Sir Slater, daghan gyud kayong salamat. As in, murag na nalipay gyud ko sa atoang paghimamat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Last na lang, unsay ang imuhang gusto nga isulti sa mga bisdak, mga Bisayang dako nga gasuporta gyud sa inyo, gasubaybay sa inyo ni Ma'am Chris?
Dako kay kong pasalamat sa tanan na ni suporta namo, kami ni Chris, kami sa among pamilya. Lahi lang gyud sila mo pinangga namo. So, thank you, thank you kayo.
Daghang salamat kayo sa makausab. Regards ko ni Ma'am Chris, sir, sa imong kids.
Sige, sige. Sayang, may pagkato siyang appeal din. <laughs>
<laughs> Unta sunod no. <laughs> Salamat kaayo, sir, sa imuhang pagtugot ug sa pakig-chit-chat sa programa ang Binisaya gyud.
Thank you, thank
Ug syempre sa Regan Industrial Sales Incorporated, daghan pud kaayong salamat sa inyo ha. Dalaygon ng Dios.
Chit-chat ato ni kini ang atong programa Binisaya. Chit-chat ato ni inspiring, entertaining storya sa mga bisdak. Ali na, uban ta, kay mas gipalig-on pa. Chit-chat ato ni.
Basta bakal, Regan. Mula noon hanggang ngayon, ang Regan nandito para sa'yo. De kalidad at matibay ang mga produkto, serbisyo'y panalo. Basta bakal, Regan, maaasahan. Ready whenever, wherever, Regan, the steel solution for your success. Creating value through innovation. High quality and affordable. Your trusted steel provider. Basta bakal, Regan. Basta bakal, Regan. Basta bakal, Regan. Regan, your trusted steel provider. Basta bakal, Regan.